Buenas mga kadwendina, yan po ang ating si Trio Popoy. Kini-cleaning na po siya, galing po siya sa casting. Yan po ang proseso ng ating paggawa ng ating mga popoy. Yan po yung ating medium popoy. Yan, na-cleaning na po siya. Bale, nire-retouch na lang po kasi meron siyang yung mga pina, nasa gitna niya is kailangan pong i-retouch. Yan po yun naman ang ating Trio Popoy. Yan po yung ating mga nakasting. Yan po yung unang proseso ng kung paano ginagawa ang ating uh, masuswerteng duwende. Yan po. Kita nyo, galing na po yan sa casting. Bali, iki-cleaning na po nila. At ito naman po ay, siya po ay magka-casting. Ipapakita po sa inyo kung papaano po ika-casting. Ang ika-casting po diyan yung ating small popoy. Yan po. Panoodin po ninyo kung papaano po kinakasting. Pasensya na po kayo sa, uh, sa gumagawa. <laughs> Medyo naiinitan po yata. Yan. Yun po yung resin. Yan. Yan. Halo-halo po na po niya yung ating resin. Yan po ang ating materials ng ating mga dwarf fiber resin. Yan pong kanyang tinitimpla is resin. Yan, yun po, doon po nilalagay sa molde. Kung tawagin po natin ay molde. Yan, nilalagyan po niya ng uh, resin. Yan, kita nyo naman po. Yun yung ating molde. Rubber po yan. Yan po yung, yung uh, molde ng ating small popoy. Yan po guys. Yan po. Kita nyo naman. Talagang sinisiksik po nila yung resin doon sa molde para mas matibay po at maganda yung pagkakamolde. Yan.
At tapos, pag po nalagyan na niya ng resin, yung dalawang side, yan, pagdidikitin na po niya, yan, magkadikit na po sila. Hintayin na lang po siya matun-, ma, ano, anong tawag doon? Yan. Natuyo na siya, kaya yan po guys. Tinanggal na siya doon sa molde at yan, lilinisin na, tatanggalin yung mga nasa tabi. Ayan. Bali, i-cleaning na po niya, nila yung mga panabihan kasi syempre may mga, may mga fiber at mga yung mga sobra-sobra sa gilid. So yan, nililinis po nila, papantayin nila, pakikinisin para po talagang as in quality po. Yan. Ginagrind po nila yung mga panabihan kasi uh, medyo magas, may magaspang po, kaya yan. Kanila pong pinakikinis. Ano po? Yan. Panoodin niyo po guys yung mga proseso kung paano ginagawa ang ating sila Popoy. Pasensya na guys dun sa aking mga naggagawa kasi syempre mainit po diyan sa shop. Kaya yan, mga nakahubad po talaga sila. Pasensya na po. Kita nyo guys, kahit gaano kaliit ang item natin, talagang pinipilit nilang kinisin, linisin. Kung tutuusin, yan po yung talagang pinakamahirap na linisin, yung maliliit na item. Yan, napaka-bus, alam mo yun guys, mga talagang napaka-busisi niyang gawin. Bawat sulok, kailangan malinis, makinis, ganan. Ganyan sila kapulidong maggawa. Sinusigurado nila na talagang quality at maganda yung ating mga dwarfs.
Kita nyo guys kung gaano katagal <laughs> yung paglilinis sa maliit na, na item, lalo na kung dun sa malaki, napakatagal linisin. Yan, tapos yan, babrushin nila. Siyempre, gawa ng may mga parang ali-alikabok ng mga nag-grind na. Yan. Yan, tapos na. Oh. Tapos na ang ating small popoy. Mm. Yan, medyo parang may nakita pa siyang ano. Kailangan i-grind pa rin. Ayan naman guys, andyan na tayo sa pagpipintura. Yan naman ang huling proseso ng ating uh, paggawa ng mga dwarfs. Andyan na tayo sa painting. Yan guys. Panoodin nyo guys yung paggawa at pagpipaint ng ating mga small popoy. Yan talaga yung napakahirap na pinturahan yung maliit na item. Mas gusto nilang pinturahan yung malaki kesa dyan sa maliliit. Kasi yan daw yung mahirap gawin, yung maliliit na item. Kaya yung iba nagtataka, bakit ang mahal eh maliit naman? Ang sagot ko po dyan is, mas mahirap po kasing gawin yung maliliit compare dun po sa malalaki. Yun naman talaga guys ang ano dito sa ano, 'di ba? Pagliit, pagmahal. <laughs> Yun po talaga ang ano dito, 'di ba? Kasi ang ano nila is mahirap gawin yung maliliit. Mas mabusisi gawin ang maliliit compare sa malalaki. Yan guys, uh, pinipinturahan niya ng skin tone. Skin tone kung tawagin niyang kanyang unang pinipintura, yung kanyang kulay, skin tone. Yan guys. At eto na. Finish na po ang ating small popoy. Kita nyo naman guys. Ang cute nila. Yan. Yan po yung natapos na napinturahan ng ating small popoy. Yan na po guys. Yan na po ang ating finished product ng ating medium popoy at small popoy. Nagawan ko na rin siya ng pang keychain. Nilagyan ko na rin siya ng mga muffle lip at may mga coins na rin siya. Yan guys. Kita nyo kung gaano siya ka-cute. O, diba? Ang hirap niyang pinturahan guys. Kita nyo naman sobrang liit niya. Napakahirap pinturahan. Nahirapan talaga dyan yung aking mga manggagawa sa sobrang liit niya. Kaya yan guys.